So yan o mga kabayani ko. Ito yung huli natin. Ibubuhos na. Ibubuhos na. Yun o. Oh. Yan ang huli natin. Oy, may bisita kami oh. Lumubog. Lumubog na yung bisita namin. Pawikan. Ah, sayang oh.
Sayang.
Mangingisda na naman tayo mga kabayani. Ayun oh, may pain ako doon. Ayun oh. Hinihintay natin kung may kakagat dyan. Yun yung pain ko. Ano? Oh, lapo-lapo. Laki oh.
Hindi ka makita, boy.
Yun oh, laki oh. Oh. Laki lapo-lapo niyan. Hmm. Diba? Oo. Hmm, diba? Huli rin ng lapo-lapo. Ang laki. Mga kabayani.
Hmm.
Ang laki niyan.
Ano ba?
Kaya pala wala sila. May nakaabang na tanga. Yeah. Kaya pala wala yung aking mga hulihin. May lapu-lapo palang nakaabang. Saan ka na? Uy.
Oh, ako na magtanggal.
Uy, ikaw, Victor, magtanggal.
Hmm.
Yun o. Si Victor magtatanggal. Yan o. Lapu-lapo. Yan o.
Picture mo ako, boy.
Lapu-lapo. Yan. You know?
Sabi ko, hinila, kala ko butite eh.
You know, laki. Lapu-lapo din kami. Laking lapu-lapo niyan. Ha?
Dito, mabawas ang tubig.
Yun. Lapu-lapo yan oh, mga kabayani. Hop, hop, ba, na ano yung ano ko. Yan. Tatanggalin ni Victor. Yan. Kanina isang banak. Plus lapu-lapo ngayon mga kabayanik.
Laki kasi pain ko eh.
Lapu-lapu.
Ah,
Oh, tanggalin mo, Victor. Si Victor kasi magaling sa pagtanggal niyan. Alam nyo naman tayo eh mahilig lang mag-fishing. Pero sa totoo lang mga kabayanik, hindi tayo <laughs> marunong magtanggal pag nakahuli na tayo. Yeah. Ayun, andun pala siya. Yan, ayun oh. Oh, tak takpan. Takpan natin. Yon, mga kabayanik. Woo! Woo! Nakalapo-lapo tayo mga kabayanik, lapo-lapo. Lapo-lapo, iano ko muna yung isa ko pang pain ha, mga kabayanik. Iano lang natin, iayos lang natin yung isang pain. Ay, masaya. So yan oh, may mga kabayani, meron tayong bisita. May pawikan tayong bisita mga kabayanik. Yan oh, suswertein tayo. May bisita tayong pawikan eh oh. Oy, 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 Victor! Huli. Lapu-lapu na maliit. Oh, lapu-lapu na maliit. Huli ni Victorio. Yan. Diyan pamilya yan, Victor. Yan yung nanay. <laughs> Naging tuta ah. <laughs> Naging tuta lang. Ayun, kumukulo na naman. Ayun, meron na naman. So yun oh, nakadali na naman si Victorio. Ayun oh. Oh, ayun oh. Ayun oh. Oy, huli yan. Iangat mo na, baka makawala pa. Huli yan. <laughs> Ayun. Huli. Huli oh. <laughs> Samaral uli, mga kabayanik. Samaral na naman. You know.
So yun mga kabayani ko, naghagis na naman tayo ng pain natin. Nakadali tayo isa. Hindi na natin na video kasi. Dahil ano eh, ang hirap. Ang hirap. Hindi tayo makapag-concentrate sa pangangawil natin mga kabayani. Eh, katulad ng ganyan mga kabayani ko. Nakikita nyo ba? Kasi ko hindi ko nakikita eh. You know, huli na naman si Victorio nga sis. Danggit uli. Huli. Anong nangyari? Huli. So yun mga kabayanik, at uh, yun nga, nakahuli tayo ng lapis pero hindi ganun kalaki. Pero ngayon lang tayo nakahuli ng lapis. Isa din sa mga target nating mahuli yun. Ngayon ang mga huli na natin ay lapis, samaral, uh, yung parang nora, yung tinatawag nilang nora dito, tapos lapu-lapu, mga lapu-lapu. Yun mga kabayani ko. At uh, pasensya na kayo, hindi natin makunan yung ano, yung pagkahuli natin dahil nga cellphone lang tong gamit natin. At uh, hayaan nyo, darating oras talaga, pangako sa inyo, uh, na magiging maganda ang pangangawil natin dito sa Libya, mga kabayani. Yan o, kung nakikita nyo. Yan, at uh, kasama natin si Victorio Ungasis pa rin, mga kabayani, ang aking katag team dito sa pangangawil, oh. Ayan oh. At uh, waiting tayo mga kabayani. No. Meron na tayong hinagis na pain. <laughs>
داعش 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 داعش.
Ay, ano, hintay natin mga kabayani. Talaga ang pagpipishing, patient.
Patient.
Yeah. You will wait. You will wait, you will wait.
Familiar.
Aywa. Ah. Ada mudir.
Oh. داعش داعش.
Dash, dash. <laughs> No dash, no dash.
No داعش no داعش.
<laughs> Aywa. You know, tumitisoy na tayo sa pangangawil mga kabayani. Namumula-mula na. At papunta na sa itim. No? Konti na lang, konti na lang yan. At uh, gantay tayo. Ang hirap kasi mga kabayani sa totoo lang na ano, na maano natin yan. Oo!
Oh, too much.
Too much. Oh, yan oh. Yan ang huli natin. Oh, too much.
<laughs> Too much.
Yeah, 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 yeah.
Ah. <laughs>
Too much.
Oh.
<laughs> Yan ang huli natin mga kabayani. Hindi natin nakukunan kasi yung huli natin. O yung pa na Nag-ano tayo, nag-tsempo-tsempo lang. Kasi minsan ang hirap. Ang hirap ano, pag ano. Pero nanghinayang tuloy tayo sa GoPro natin dati. Pero ay, hindi naman natin kasi akalain, di ba, na makakabalik tayo dito sa Libya. Kung alam ko lang na makakabalik ako dito sa Libya, mga kabayani. Pero ganyan talaga buhay. May mga dahilan. Habang naghihintay tayo ng ating huli, inshallah may huli uli. Yan. Hintay-hintay lang tayo. Ang ano talaga, ang pangingisda talaga, kailangan mo ng pasensya, tiyaga, tiis. Pero inuulit ko sa inyo mga kabayani, may huli o wala ako, basta nangisda ako, iba ang pakiramdam ko. Lahat ng pagod, hirap ko rito, uh, pagkalungkot, nawawala mga kabayani. Isa to sa mga diversyon ko. Isa to sa mga diversyon ko sa mga sitwasyon na ganito. Kaya yun mga kabayani, nag-aantay tayo ng huli natin. Yung ano natin, yung, yung pain natin, tinapay na may kawil, maraming kawil siya. Pero ito, hindi naman ganun karami, apat lang yung kawil ko kasi. Pero kung makakabalik tayo rito, magdadala na tayo ng mga gamit natin talaga. Ito, apat lang, pero sa awa ng Diyos, eh, nakakahuli tayo sa apat na to. You know? Diba? Waiting, waiting lang tayo mga kabayanik, hanggang mamaya na lang uli. So yan mga kabayanik, at yun nga, tinignan natin tong ano, dito sa may breakwater, sobrang lakas ng ano, ng alon ng dagat, mahangin. Ayun o, kung makikita nyo, namumuti. Namumuti ang alon, ayan o. Yun. Hindi tayo makakapangisda dito, medyo mahirap, mahirap dito makapangisda. Medyo malaking alon. Yan yung Mediterranean Sea. Yan ang Mediterranean Sea, mga kabayani. Yan ang Mediterranean Sea. Makikita nyo. Yan ang Mediterranean Sea. Maganda rito mangisda mga kabayani pag hindi mahangin siya, pag maganda panahon. Maraming isda dito mga kabayani. Isdang bato, isdang malalim, kompleto rito. Kaso nga lang sa panahon ngayon medyo malakas ang hangin, medyo alanganin tayo mga isda dito mga kabayani. At uh, lilipat tayo ron sa baba. Lilipat tayo ron. Tayo uli mangingisda mga kabayani. Kaya siguro baba na muna tayo mga kabayani. Ligpit natin yung gamit natin. Kaya hanggang mamaya na lang mga kabayanik, abangan nyo ang iba pang adventure ni Daddy Nick T V nyo. I love you all ha, mamaya na lang. So yun mga kabayanik, andito pa rin tayo. Time check tayo, six thirty na ng hapon dito sa amin sa Libya. At uh, andito pa rin tayo nangingisda ni Victorio Ungasis.
<laughs> Mga adik ka ba? Ayun o, si Victorio Ungasis oh. Ayun oh. Nangingisda pa rin. Mga adik. Talagang ayaw maglubay. <laughs> Napakasarap naman talaga. Wala, walang halaga, walang katumbas na halaga itong nararamdaman <laughs> namin ni Victor pag kami nangangawil ni Victor. Eh, wala namang gagawin din naman doon sa kwarto. At uh, sasakit lang ang katawan mo, kakahiga, tapos lamig ng aircon. At least dito kahit papaano na re-refresh yung aming isipan. Sabi nga ni Victorio, enjoy your mind. Enjoy your mind. Kaso, medyo ano, matagal-tagal na rin tayo hindi nakakakawil. Kanina eh, siguro may mga ano na rin, forty-five minutes na rin, mag-isang oras nang wala pa akong huli. Buhat nung nakahuli tayo kanina. At uh, ngayon eh, ganyan talaga ang pangingisda mga kabayani. Hindi naman lagi Pasko. Pero tiyaga-tiyaga lang, maaga pa naman. Mga eight, uwi na kami ni Victorio, mga eight ng gabi. Kasi eight dito, may araw pa eh. Alas otso ng gabi, may araw pa rito. Hanggang alas nuwebe. Kaya wait, wait lang kami. You know, pauwi na lang. Pauwi na lang kami. Nakadali pa si Victor. <laughs> Baby. <laughs> Nadali ni Victor, baby. You know. Diba? Pauwi na lang. <laughs> So ayan mga kabayani, at ito sigurado na to. Uwian na to. Ayan o, naka-impake na tayo yung ating pangawil. Ating rad, eh, bit-bit na natin. At sigurado na to. Ayaw pa paawat kasi ni Victorio mga kabayani. At yun o, nag-uugas siya. Nag-uugas siya mga kabayani. <laughs> You know? Pero ito yung oras na marami ng isda mga kabayani. Kaso ang problema nga lang mga kabayani kasi mahirapan kami makauwi ni Victorio dahil nakikihitch lang kami. At uh, alam ko naman doon sa mga nanood sa akin nung nakaraang video ko, vlog natin, eh, alam nyo kung paano kami nakakarating dito ni Victorio Ungasis. Ngayon, eh, alas otso na ng gabi dito mga kabayani at uh, kailangan na namin umalis ni Victorio dahil eh, baka mawalan na kami ng masakyan. At uh, ito nga, paalis na kami ni Victorio. Ito. Ayan si Victorio. Asis. Tayo naraan. So yun nga mga kabayani, uh, kwento ko lang sa inyo. Bali ano, ilang araw kami na mahinga nito. Hindi kami na ngawil ni Victorio Ungasis dahil may mga trabaho kaming kailangan tapusin. At uh, ngayon lang kami nagkaroon ng oras uli. At uh, yung oras naman natin eh, tuwing alas tres, eh, uwian na tayo. seven thirty-two. Tignan lang natin yung ano rito.
Tayong bubo dito na nilagyan natin ng pain. Tingnan natin. At yun nga, inuulit ko, kami naman dito seven thirty to three P M ang trabaho lang naman namin. Kaya, kaysa tumambay kami sa kwarto minsan ni Victorio, ah, pinipili na lang namin ni Victorio mga wheel dito, mangisda, para kahit pa paano may pandaing-daing tayo, di ba mga kabayanik. At ah, alam nyo naman, eh, isda ang napakasarap na ulam sa mga katulad nating O F W, di ba? Dahil unang-una, dito sa amin sa Libya, ang ulam puno, puro manok, karne ng tupa, karne ng baka, ganun, karne ng camel. Eh, walang isda eh, bihira. Tsamba. Ay, tara. May naiwan si Victorio. Ang bigat ng bag nito ni Victorio. <laughs> Naiwan ni Victorio yung kanyang kutsilyo. Ngayon may titignan tayo rito ano. Titignan tayo rito bubo. Ewan natin kung may huli. Ito eh nakaraang araw ko pa, hindi ko na tignan. Ewan ko lang ngayon kung meron siya. Pero sana meron, mga kabayani. At ah, you know, dito sa barge na to. Andito yun eh, sa barge na to. Kabayani. Yun oh. Tawid tayo. Oh, yeah. Yun. Andito ba? Ayun. Andito yung bubo. Yan. Tingnan natin. So, nilagyan natin to ng ano eh. Nilagyan natin to ng pain nakaraan. Walang laman. Walang laman. Walang laman yung bubo mga kabayani. Walang laman. Kaya ito, tuluyan na talaga tayong uwi mga kabayani. Yung si Victorio Ungasis. You know, tayo lang natin si Victorio. Oy, Victor! You know, ayun yung planta namin. Ayun yung planta, oh. Ayun yung planta. Ayan, ito yung mga barge na ginagawa ngayon. Ayan yung mga barge. Doon kami nangawil. Victorio, doon pa. Yan, oh. Di ba? Ganito lang buhay natin, mga kabayani dito sa Libya. Ganito lang, ah, trabaho. Tapos hanap ng ano, pagkakaabalahan. Yun, ito nga yung ating pagkakaabalahan ni Victorio, Ungasis. Awil.
<laughs> At buti na nga lang, meron tayong nakakapartner na mahilig din mga will. Kasi sa mga tropa, bihira <laughs> yung nangangawil. Eh, eto, talagang katulad ko rin to. At kawil, kawil talaga. Walang ano, wala sa aming oras-oras. Basta wala akong uwian. Wala akong umuwi ako, kinuha ko lang yung gamit namin. Parehas kami galing sa trabaho. Partida yan, mga kabayani, ganyan ang Victorio. Ano, Victoria? Ha? Peace your mind. Peace your mind. Oo. Victorio. Yun nga. Ang oras na dito, mag eight na, eight P M na. eight P M na ng gabi. Ngayon, mag-hitch kami ni Victorio. Kasi yung mga kaibigan namin, eh, medyo, ano eh, alanganin tayo dahil unang-una yung isa walang gas. Yung isa naman may problema na yung gulong ng kanyang kotse. Ganon, yung isa naman busy. Siyempre, tayo na lang yung nakikipak eh, di ba? Pero minsan, ano, isang chat ko lang doon sa mga yun. Basta libre yung mga yun. Sa ngayon kasi busy sila. Okay lang naman. Sanay naman kami ni Victorio na ganito. At ah, kung inabot nyo nga nung mga panahon ko, nako, kung ako'y vlogger na nung pang, panahon nun, two thousand eight, nine, ten. Nako, Diyos ko po, kahit sandstorm, sinasalubong ko, mga kabayani. Yung mga kasamahan ko nga, nagagalit na sa akin. Masyado daw ako matigas ang ulo. Kaso mga kabayani, wala tayong magagawa. Ewan ko ba? Kasi pag ako talaga gusto ko yung isang bagay, wala, walang makakapigil sa akin. Gagawa at gagawa ako ng paraan. Basta gusto ko yung isang bagay. Ganun ako mga kabayanik. Pero eto naman, eh, dahil may edad na rin naman tayo, syempre, lumulugar tayo. Nasa oras, natapos muna natin yung mga trabaho natin, di ba? Hindi tayo tumitira ng pangangawil sa oras ng trabaho. Kasi bad yun, bad, delicates yun, delicates. May posibilidad tayo matanggal sa trabaho, no? <laughs> Pero ngayon, kami ni Victorio ay pauwi na. Yan o, kung makikita nyo, ayan yung planta namin. Ayan, ayan yung planta namin. Palabas na kami ni Victorio Ungasis. Ayan o, Victorio Ungasis is in the house. Yun. Victorio!
Bye.
Victorio! <laughs> Wala munang bye. Doon tayo magbababay. Doon kami magbababay ni Victorio. Doon sa ano, sa abangan namin ng hitch. Mag-hitch kami doon sa abangan ng sasakyan. Sa daanan ng mga kotse. Kasi nga inuulit ko dito mga kabayani, wala naman ditong ano, wala naman ditong public transport. Hitch-hitch lang. Pero sobrang babait ng mga Libyano rito mga kabayani. Basta pauwi ka nila, sasakay ka nila at uh, bakante yung kotse nila, sasakay ka nila mga kabayanik. Kaya walang problema mga kabayanik.
Pakita ko sa inyo, mga kabayani. Yan o. Palabas na tayo. Victorio Ongasis is in the house <laughs> again. Yan o. Palabas na tayo. Papunta na tayo doon sa antayan natin ng masasakyan. Doon pa yun. Ayun o, nakikita nyo yung tangke. Yung tangke na yun. Yun, doon pa kami. <laughs> Doon pa kami mag-aantay ni Victorio Ongasis. Pero masaya ka naman, Bikor. Parang inaantok ka na eh.
Eh, siyempre,
Sagot mo eh.
inaantok na sa ano eh, lakarin eh.
Lakarin <laughs> sa lakarin eh, no? Talo tayo sa lakarin eh, no?
Oo. Hindi pa nakabili ng service.
Di ba? Pag ano, bibili tayo ng service, Victorio.
Balik.
Oo. Bibili tayong service diyan. Yan o. Waiting tayo ron, mga kabayanik. Tayo mag-aantay. Mag-aantay tayo. Pag sumignal yan. Pero ito namang oras na ito, maraming kotse yan. Kasi kainan na. <coughs> Yan o. Doon kami. Doon kami mag-aantay. Oo nga no. Sayang yun ah. Sayang mga kabayani. Marcos. Dapat ganun, Duterte. Duterte yun eh. Kaya hindi ka pinasakay. <laughs> Yun. Ganito lang mga kabayani, di ba? Ganito lang, magagalit na naman si Mami G. Sabihin naman naman sa akin ni Mami G, dapat nagpapahinga ka na. Ang ginagawa mo pa, nangingisda, nangangawil ka pa. Imbis pinapahinga mo. Kaso nga lang, yun nga mga <laughs> kabayani, inuulit ko. Minsan kasi, may mga bagay tayo na hindi natin kaya ipaliwanag. Alam niyo yun. Hindi ko kaya ipaliwanag. Ang hirap idepensa, mga kabayani, yung nararamdaman natin pag tayo ay nangangawil. Pero alam ko naman, inuulit ko ulit, alam ko naman doon sa mga katulad kong nangangawil, eh, alam nyo, yung alam, alam nyo yung nararamdaman namin ni Victorio. <laughs> <laughs> Ay, nako. Patay na naman tayo kay Mami Jing. Sana tayo ay maunawaan ni Mami Jing. Mami Jing, I love you, Mami Jing, ha? At uh, intindihin mo na lang si Daddy Nick mo. Dahil eh, nagdidiversyon lang tayo. Pasensya na at ito ang ating diversyon. Alam mo na, para maalis yung kalungkutan, pagod. Alam mo na yon. <laughs> Diba yung home sex, ay homesick pala, homesick tuloy. Hmm, isda tayo. At konti na lang mga kabayanik. Oh, yes, ano? Ang bilis. Diretso yan. <coughs> Diretso yan. Oh, diretso nga. Mga kabayanik, dumiretso nga siya. Uh, may mga five hundred step din to ah. No, Victorio. May mga five hundred step din. Tayo ay maglalakad, pauwi, nag-aabang ng masasakyan. Beach tayo gabi, ngayong gabi. You know, dinadaan na lang sa kanta kahit pagod, pero masaya. You know, malapit na tayo sa ating antayan, mga kabayanik. Konti na lang. Malapit na tayo sa ating antayan. Konti na lang. Maupo na tayo. Konting-konti na lang. Mag-aantay na tayo ng masasakyan natin. Konti na lang mga kabayanik. Konti na lang. Yung konti na lang mga kabayanik.
Yun. Uh. Aywa. Yun oh. Dito na kami ni Victor. Mag-aantay ng uh, sasakyan. Victor, magpaalam ka na.
Bye, Batangas City.
Yun, babay na po sa inyo lahat. Ayun, Batangas City.
Hello sa aking pamilya.
Yun, sa pamilya.
Happy birthday ng aking Kuya Andong.
Yun, happy birthday sa iyo Kuya Andong sa Batangas City. Shout out sa iyo. At yun nga, hanggang dito na lang tayo mga kabayanik. I love you all sa inyo. At kaninang outro natin, hindi na yung outro. Ito na ang tunay na outro. Kaya mga kabayanik, hanggang sa muli, I love you all. Bye-bye.
Buhay Libya with DADI N I C T V.